Oh. Ayan, dahil nakadalawang star daw siya, bibilhan ko siya ng tren-tren na laruan. Oh, di ba? Ganun lang ang bata. Kailangan nating uto-utuin ng konti. <laughs> Para matino sa school. Patingin ng star. Ay, may dumaan. Patingin ng star. Isa pa. Saan isa pa? Two star mo, di ba? Wow! Good boy. Oh, sige na, yung tren-tren. Yung mumurahin lang naman yun, guys. Hindi naman kailangan mong bilhan ng mamahalin dahil wala tayong pambili ng mamahalin. Oh, ang galing! Yan yung matagal na niya pinapabili sa akin na tren-tren.
Yan na eh.
Siyempre, hindi naman ganun kadali mamili ka agad, di ba?
Piliin naman.
Kailangan nating mag-ipon-ipon ng konti. Kasi ayaw niya. Oh, paano ba yung ginawa mo?
Ako. Ako na.
Ayaw niya dito, anak, dito lang. Doon lang. Hindi flat doon. Ayaw niya naman. Mamaya wala ka ng battery.
Ila ang isa, piliin kami pa.
Tanggalin mo na kasi yan. Ayaw niya yan. Ayaw niya aandar pag dalawa. Sumasabit.
<laughs> Ako na.
Wala na, wala na siya. Oh. Ay.
Ako na ah.
Opo.
Ako na.
O, di ba may hilo ka lang? Doon siya lang doon. Ayusin mo kasi ah. Yung gulong niya, ipasok mo yung gulong. Hindi nakalagay lahat yung gulong.
Ako na.
Oh. Okay na. Wala na. Nasigsag na.